last year was a very very hard time for me and it's so hard to find real friends in the industry so eto lang um wala pinrove lang nila na you know um possible pa rin na magkaroon ka ng makahanap ka ng mabubuting tao sa industriya Hindi napigilan ng aktres na si Catherine Bernardo ang maging emosyonal nang mag-renew siyang muli ng exclusive contract sa Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN. Noong Biyernes, February 2, tinuldukan na ng dalaga ang bulong-bulungan na di umanoy iiwan na niya ang Kapamilya Network kasunod ng paghihiwalay nila ng kanyang ka-love team at ex-boyfriend na si Daniel Padilla. At bilang pagbibigay suporta kay Catherine ay present ang lahat ng mga big boss ng ABS-CBN. Dumalo sa kanyang contract signing sina Chief Executive Officer and President Carlo Katigbak, Chairman Mark Lopez, Chief Operating Officer for Broadcast Cory Vidanes, Head of Star Magic and Entertainment Production Laurenti Diogi, Head of Star Magic Marketing and Senior Talent Manager Alan Reel, Chief Finance Officer Rick Tan, Head of ABS-CBN Films Chris Gazman. Pagbabahagi ni Catherine, malaki ang kanyang utang na loob sa ABS-CBN na itinuring na niyang pangalawang tahanan at siyang naging daan para matupad niya ang kanyang mga pangarap para sa sarili at sa kanyang pamilya. Ania, nangako daw siya noon na hindi niya iiwan ang kapamilya network noong may mabigat itong pinagdaraanan. I remember in 2020, I made a promise, Sinabi ko sa ABS-CBN na, hindi kita iiwan at nandito lang ako hanggang makabangon ka ulit, and today, here I am, fulfilling that promise, lahad ni Catherine. Pagpapatuloy niya, ang daming nangyari sa ABS-CBN but mahal ko eh, mahal ko sobra yung kumpanya, together, we will rise despite all the challenges, we'll be stronger and even better. Nagpasalamat rin si Catherine sa mga taong nakasama naniwala at nagmahal sa kanya sa loob ng dalawang dekada niya sa showbiz To my bosses you're like a family to me and my friends itong signing ng contract na ito ang dahilan is because I trusted you more than anybody when it comes to work I am signing this contract to seal the friendship hindi ako mag-stay dito sa ABS-CBN kung wala kayo malaking parte sila kung bakit ako nandito sabi ni Catherine Ania hindi niya kakayanin ang payapang makatulog sa gabi knowing na iniwan niya ang mga taong naniwala sa kanya. It's my appreciation because ang hirap dito sa industry na ito eh, these people, grabe, sinuportahan nila ako, kaya thank you for making time to know me, understand me, and thank you for supporting my decisions in everything that I do, pagpapatuloy ni Catherine, hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba. Huwag din kalilimutan mag-subscribe. Maraming salamat.